Parang hilo niyan. Ano pa yan?
Hello guys, mga kabayan. <clears throat> Excuse me po. May ano lang ako, may i-share lang ako sa inyo na kasi may nakita akong video dito eh na yung about daw sa talon-talon. Ngayon, balik na naman tayo sa talon. Habang nagsa-sideline ako manggupit, <laughs> kwento ko sa inyo. <laughs> Usapang talon-talon tayo kasi may nakikita akong video na pagka tumalon daw dito, ano ba yun daw? Ibaban sa ano?
Galing ka sa ano?
Ha? Galing sa POEA? Ano ba yun? Ano yun?
Baban sa POEA.
Oo. Oh, ibaban daw sa POEA yung mga hire sa Pilipinas at tatalon. Tatalon daw dito. Kasi may nakita akong video na ibaban daw sa Pilipinas <laughs> sa POEA. Huwag kayong maniwala. <laughs> Tinatakot lang kayo niyan.
Sampulin mo na ikaw.
Para hindi aalis yung mga tao. Kasi alam nyo kung bakit nananakot sila. Ngayon, pahirapan kumuha ng working permit. Pahirapan. Kaya ang ginawa nila, kung may mga tao na silang natira or may na-hire sila kung ilan, tatakutin na nila para hindi yon hindi aalis sa company. Kasi maliliit ang sahod nila eh. Kaya ang ginawa nila, nagawa silang video. Basta may nakita ko video dyan. Tinatakot yung mga nandito sa Poland na ibaban daw pagka ikaw ay tumalon. Huwag kayong maniwala. Ang gawin nyo, kung tumalon kayo at uuwi kayo sa Pilipinas, at may TRC na kayo. Pag may mga tropa kayo na kasama nyo sa trabaho nyo, na kasama nyo sa company nyo dito, tapos nalaman nila na umuwi ka, tapos magmi-message na umuwi ka na pala, tapos yung nagmi-message sa'yo, nandun pa sa company mo, hindi tumalon. Huwag na huwag mong ibigay lahat ng details mo. Kasi pag ibibigay mo yon, mag-access yon sa agency para ipapaharang ka sa immigration. Yun yun. Pag binigay mo yung details mo. Kaya yung sinasabi sa video na i-hold sa immigration, huwag kayong maniwala. Hindi kayo ma-hold. Basta wag nyo lang ibigay yung details nyo sa plane ticket nyo, yung flight details nyo. Kasi yon ang i-access nila. I-access nila yon sa ano, sa immigration na itong tao na to, tumalon to sa amin, hindi pa nakatapos ng kontrata, gusto namin ipa-hold. Yun ang mangyayari. Pero yung sinasabi na i-hold mismo ng immigration, hindi kayo ma-hold. Hindi kayo ma-hold.
Pag umuwi kayo, ang gawin nyo, huwag nyong ipamigay, huwag nyong ipaalam yung mga details nyo.
I-example mo yung side.
Gaya ko, umuwi ako sa Pilipinas.
Ako tumalon.
Oh. Tumalon ako ha, tumalon ako. Run away ako. May mga kasama ko sa trabaho sa previous company ko na ang daming nagmi-message, umuwi ka na pala, kailan ka umuwi? Yung iba nagtanong, kailan ka ang balik? Hinuhuli lang ako, hinuhuli niya yung sagot ko. Kasi pag binigay ko yon, kasi pagdating ko doon isang linggo, may nagmi-message agad. Pati agency nag-message sa akin, kukunin yung flight details ko. I-update daw nila sa system. Kaya ang gawin nyo, huwag nyong ibigay. Huwag nyong ibigay. Kasi pag ibigay nyo, access nila yan para iharangin kayo sa immigration. Kasi pag umuwi kayo at hindi pa kayo nakapagkuha ng OEC, habang hindi pa kayo kumuha ng OEC, ang nakarecord pa sa agency nyo, o agency sa Pilipinas, nakarecord pa sa POEA at immigration, previous company mo pa habang hindi ka pa nakakuha ng OEC. Kaya pag umuwi mo sa Pilipinas, mga 2 linggo, isang linggo, kumuha ka agad ng OEC para hindi ka maunahan sa ano, sa yung mga previous company nyo at sa agency. Di natin alam, may magta-trader sa'yo. Ah, ito yung ano niya, oh, ito yung details niya. Kaya yun ang pag-uwi niya, yun ang pagbalik niya. Kasi yun ang hingiin. Pag ireklamo kayo doon sa immigration, ipapahold kayo. Yun ang hahanapin, yung flight details mo. Kaya huwag niyong ibibigay yan kahit anong mangyari. Sabihin niyo na wala. Kung maaari, huwag niyong sagutin. Alam niyo naman, daming sipsip sa ano. Kaya yun guys, wag na wag niyong ipamigay yung details niyo guys pag umuwi kayo sa Pilipinas. Pwera na lang sa mag-i-exit kayo. Wag na wag niyong ibigay kung uuwi kayo. Kasi yun ang gawin nilang access eh. Gwapo na ba guys? Gwapo na ba? Ang ano natin? Nagupitan natin. Oh. <laughs> Guys, paki-subscribe yung ano ko, yung naggawa ko ng page, Buang TV. Paki-subscribe guys, ako ang ano doon picture hawak ng coke tsaka tuba. Paki-subscribe nyo yun guys ha, yung ano, yung Buang TV. Para yun na lang ang pinaka-bawi nyo sa akin. <laughs> Kaya yun, wag na wag kayong maniwala doon sa isang nagbibideo na gumawa ng video na ibaban kayo. Tik na yan. Huwag kayong maniwala doon.
Panipisin mo pa yan ha. Mga tagiliran.
Panipisan ba to?
Oo, yung tagiliran.
Kasi ano lang yun, pananakot lang yun. Pananakot yun sa mga nag-abroad para hindi aalis.
Paano hindi alisan ng mga company kung ang sahod ay napakaliit? Alisan talaga. Ang dami ditong nag-hire. So, ayun. Huwag na huwag kayong maniwala doon sa video na yon. Pinapakaba lang kayo. Hindi yon tunay na ano, maho-hold. Maho-hold ka nila pag hindi ka pa nakapagkuha ng OEC, tapos alam nila ang details mo, ireklamo ka doon, maho-hold ka nila kasi nasa previous company ka pa. Pero pag napalitan na yung previous company mo, gaya sa akin, pinalitan na doon, hindi na ako sa previous company ko, yung amo ko dito na ang nakalagay doon, lahat, amo na hanggang dito. Kahit anong gawin nila, kahit ibigay ko pa yung flight details ko lahat, hindi nila maho-hold. Kasi change employer na ako. Hindi na yung previous company ko. Pinaliwanag doon sa akin ng POEA kasi tinanong ko, "Ma'am, ganito, ganyan, ako galing." "Hindi na, sir, hindi ka na, wala nang problema yan kasi ang employer mo nakaraan at ngayon na binigay mo sa amin, yun na yun. Wala na silang, yung previous, wala nang pakialam sa atin, wala nang kahit anong habol niya, hindi na mahabol." Eh, yun ang tunay na mangyayari. So, yun guys ha. Yun lang. Binara ko lang yung ano, yung nag-video-video na maban daw sa POEA. Wala, hindi maban. Basta huwag niyong ibigay yung flight details niyo para hindi sila makareklamo.
Okay, kakmat.
Pag tumalon ka, hindi ka maban. Pwera na lang na alam nila lahat details mo. Saka ka nila maharang. So, yun. Buang TV, paki-subscribe mga kabayan. So, maraming salamat at mag-sideline muna ako pang ano, pang bigas. Thank you, thank you.